Nobyembre twenty-five taong two thousand seven, nang mabulabog ang tahimik na bayan ng Tanza sa Cavite ng isang karumal-dumal na krimen.
Tapos po ng tibok ng puso ko. Tapos eh, biglang bumangon ako. Tapos wala naman po ako nakita. Parang dire-diretso lang po ako sa pinto. Tapos nung bubuksan ko na po, yun po, nahila po yung buko.
Hindi ko nga sukat akalain na gano'n ang gagawin. Lagi daw hong nag-aaway.
Kuya mo nag-iinom mo, binibigay mo sa akin para kahit paano nakakatulong ka.
Lagi raw hong nagtatalo.
Bilisan mo na dyan, umalis ka dyan. Nakakaabala ka.
Sabi nga nila, nagsisigawan.
Tulog ka na dyan!
Paano nagawa ng isang ama na walang habas ng pagsasaksakin ng kanyang sariling pamilya?
Hindi ko nga ho matanggap yung ginawa niya. Kaya sabi ko nga sa kanya, dapat buhay niya rin ang kapalit ng ginawa niya eh.
Natatakot po. Nalayo po talaga ako. Mas natatakot po ako sa itsura niya eh. Parang papatay lagi. Yung ganun po. Parang ang sama-samang tao.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagmasaker sa pamilya Mangalino dito sa CrimeKlasik.
Magtrabaho ka nga, masyado kang batugan.
Ikadalawamput lima ng Nobyembre taong two thousand seven,
Halika nga. Wow! Sige, maawa ka sa anak mo, maawa ka, maawa, maawa ka. Wag! Parang awa mo na, wag!
natagpuan ng mga otoridad ang pamilya Mangalino na nakahandusay sa kanilang tahanan na wala ng buhay.
Yes, ang nung nang nadatnan ko, nung naka, nakatusok pa yung piko sa ulo niya. So, punong-puno ng uh, dugo yung uh, katre kung saan nakahiga yung uh, mga biktima. Ang gulo ng itsura ng bahay. Bukas na rin yung pintuan nung nadatnan namin.
Ang mga biktima, ang trenta y siyete anyos at nooy dalawang buwang buntis na si Florinda Mangalino, ang singkwenta anyos na si Luz Madriaga, ina ni Florinda, at ang siyam na taong gulang na anak ni Florinda na si Carolina. Samantalang milagrong nabuhay naman mula sa natamong mga saksak ang dalawang taong gulang bunso na si Chris May at ang panganay na anak ni Florinda na nooy labing dalawang taong gulang na si Casey. Anim na taon na ang nakararaan, ngunit magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala si Casey sa malagim na sinapit ng kanyang pamilya.
Natatakot po ako to talaga. Natatakot po. Nalayo po talaga ako. Mas natatakot po ako sa itsura niya eh. Parang papatay lagi. Yung ganun po. Parang ang sama-samang tao.
Bago pa man magkaroon ng lamat ang alaala ni Casey, masaya raw munang namuhay ang kanilang pamilya. Taong nineteen ninety-one, nang pakasalan ni Cecilio si Florinda at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng tatlong supling. Mula noon ay maayos raw makitungo si Cecilio sa mga kaanak at kapatid ni Florinda.
Ayos naman nga ho, maganda nga ho pakita. Mm, wala naman hong ibang kilos na ano, basta ho, nasa normal siya. Sipag naman ho yung lalaki, maanuan mo nga, masikaso nga sa pamilya, nag-ano nga, nagluluto siya, nagpapakain sa anak, tsaka naglalaba. Wala naman hong problema sa pagkaganong gawaing bahay, okay lang ho siya.
Sa kabila ng ipinakitang kabutihan ni Cecilio, duda pa rin ng mga kaanak ni Florinda sa kanya.
Parang tingin ko nga doon, hindi naman ho talaga mabait eh. Parang tingin ko talaga sa kanya, nasa loob ang kulo. Pakitang tao lang ho yung pakita sa amin, gano'n.
Di nagtagal, nagpakita rin daw ng tunay na ugali si Cecilio na napansin ng mga kaanak ni Florinda.
Eh, problema ko sa bahay eh. Pag-usapan natin. Misis ko eh, masyadong ano eh.
Sa tuwing nakakainom daw si Cecilio, pinagbubuhatan niya ng kamay ang asawa at mga anak.
Hindi naman ho sa pera ang pinagtatalunan nila eh. Yun nga, sa pag-inom.
Nagagalit na yung nanay ko. Lagi po nagiinom. Tapos nagwawala lang pagkalasing na.
Love! Asan ka ba?
Pero wag lang po talaga siya yung, yung nakainom. Nananakit po kasi talaga siya. May sinabi po kasi siya noon na kung kanino daw po kami gustong sumama ko sa kanya or sa nanay ko. Lasing po kasi siya noon. Tapos sinabi ko po eh sa nanay ko kaya po binugbog ako. Puro sampal po tapos eh puro palo po talaga.
Kahit na pinagsabihan ni Florinda ang asawa, ay nagpatuloy raw ang pananakit ni Cecilio sa mga ito sa tuwing makakainom.
Pera! Tigilan mo ako, wala akong pera. Ano ba?
Pera!
Nasasaktan ako, bit...
Hanggang taong Nobyembre twenty-five, two thousand seven, bandang alas onse ng gabi.
Ginising na po ako ng nanay ko kasi eh, lumipat na daw po ako sa higaan namin, sa tabi po ng lola ko kasi po eh, dadating na nga daw po yung tatay ko. Nung paglipat ko po, maya-maya po dumating na po yung tatay ko, eh, tulog na po ako nun. Wala na po ako naintindihan sa mga pinag-uusapan po nila.
Pera! Sabi na, ano?
Anong pera pinagsasasabi mo dyan? Walang pera! Matulog ka na lang dyan! Wag! Parang awa mo na, wag!
Paano humantong sa isang mapait na pagtatapos ang nooy matamis na pagsasama nina Cecilio at Florinda? Paano nagawa ng isang amang saktan ang kanyang buong pamilya? Ang buong kwento ilalahad ng isa sa nakaligtas sa krimen na si Casey Lim. Nang gabing umuwi si Cecilio Mangalino sa kanilang tahanan sa Tanza, Cavite, lasing na lasing raw ito
Flor!
at pilit na nangihingi ng pera sa asawang si Florinda.
Saan ka? Kailangan kong pera!
Ngunit paano ang simpleng away mag-asawa ay mauuwi sa isang madugong krimen?
Wala! Manahimik ka dyan! Matulog ka na lang dyan!
Nang hindi makuha ni Cecilio ang hinihinging pera mula sa asawa,
Patigilan mo ako, wala akong pera!
dito na niya sinimulang saktan si Florinda.
Susigawan daw ho, kasi ayaw, nagagalit nga ho yung babae dahil gabi na laging nauwi, nagiinom. Kasi pinagbabawalan ho kasi ng babae na huwag mag-inom na mag-inom. Eh, hindi ho mapagbawalan, laging nakabarkada doon sa mga barkada niya.
Kaya sila nag-aaway mag-asawa, laging lasing itong suspect kapag nauwi sa bahay. So, yun ang naging uh, dahilan siguro nung, uh, nung pagkaburyong ng tao.
Talaga kang batugan!
Wala raw makapigil sa galit at ginagawang pananakit ni Cecilio sa asawang si Florinda,
Nasasaktan ako, bitiwan mo ako!
na nooy dalawang buwang buntis sa pang-apat nilang anak.
Nasasaktan ako, maawa ka sa anak ko! Wala akong pera!
Tinangkang umawat ng ina ni Florinda na si Luz Madriaga.
Pero walang habas ibinunto ni Cecilio ang galit sa matandang biyenan. Maging ang sariling mga anak, hindi rin nakaligtas sa pag-aamok ni Cecilio.
Natakot po kasi ako noon eh. Parang basta po ang lakas po ng tibok ng puso ko. Wala naman po ako nakita. Parang dire-diretso lang po ako sa pinto. Tapos nung bubuksan ko na po, nahila po yung buko.
Ang sabi, itong araw ng batang to, lumabas at sasaklolong pupunta nga rito. Be, ang ginawa daw ho ng tatay, hinaltak yung ulo niya. Hinawakan siya sa buhok, tapos pinabunutan siya, hinaltak siya papasok, saka siya binira. I speak no itinira. Tapos ho niya sa pamangkin ko maliit. Siguro ho pala din ang itinira ho niya sa dalawang yan. Kasi nga ho, putok nga ho yung mukha ng bata. Tsaka ho yung ulo. Si Casey ho, dalawang ano sa ulo. May sugat siya sa ulo. Dalawang malaki.
Gamit ang pala, inihampas raw ito ni Cecilio sa nooy labindalawang taong gulang na si Casey Lynn at isang taong gulang na kapatid na si Chris May, kaya nawala ng mga ito ng malay. Matapos ay inundayan daw ni Cecilio ng saksak ng ice pick ang siyam na taong gulang na anak na si Carolina. Matapos pagsasaksakin ng sariling pamilya, mabilis na nakatakas si Cecilio.
Malinis ho talaga pagkakagawa. Naghugas ho ng kamay, nagbihis ng damit, bago ko siya lumabas. Parang wala akong nangyari. Tapos yung mister ko, galing ko sa labas. Napunta ko doon, may pinuntahan noon. Pag uwi niya, nasa lubong niya sa karsada. Binati niya pa ako na sabi, o saan ka ba pupunta? Be, dyan lang kuya, bibili lang ako tinapay. Yung palang yung tanong niya yun, may nangyari na, hindi po ho namin alam. Nung makaalis yung lalaki, saka lang ho dumalo yung, yung kapitbahay na pinuntahan ako dito. At sabi nga ho, meron nga daw nangyari doon sa kapatid ko.
Nang puntahan ni Zenaida ang bahay ng kapatid, tumambad sa kanya ang patay na katawan ng mga kaanak.
Ngalingal ho ako mabuti. Natakot kasi nga ho, bakit ho ganun ang ginawa niya? Bakit ho ganun ako naman sa mga nana ko, ganun ang ginawa sa pamangkin ko. Ay talagang taranta ko kami, hindi ko alam kung anong gagawin ko eh.
Ayon sa Tanza Police, dead on the spot sina Florinda, ang inang si Luz, at ang batang si Carolina. Nagtamo si Florinda ng matinding tama sa ulo at saksak ng ice pick sa katawan. Ang kanyang inang si Luz naman, nagtamo ng severe traumatic head injury dahil sa malakas na hampas ng piko sa ulo.
At ang anak na si Carolina, hacked head wound dahil naman sa pagsaksak at pagpalo sa ulo nito. Samantalang agaw buhay namang isinugod sa General Emilio Aguinaldo Hospital sa Trece Martires ang naging along sina Casey Lynn at bunsong kapatid na si Chris May.
Alam nga ho namin eh, mamamatay na yan eh, kasi nung tinakbo namin sa hospital yan eh, fifty fifty na ho yan. Yun ang dinatnan ko ho, yung pamangkin ko maliit na yan nga ho, naiyak, yung iyak, tapos ho, yung, yung dalawang bata, nakahundasay, bago yung nanay ko, yung kapatid ko, nakahundasay na, nag, nag, nadaig.
Laking gulat ng mga naulilang kaanak ni Florinda na magagawa ni Cecilio ang malagim na krimen, lalo pat sa sarili niyang pamilya.
Hindi ko talaga sukat akalain na magagawa niya kasi yun eh. Wala namang pinakitang masama rito sa amin eh. Kaya hindi ko alam, hindi ko matanggap nga sa sarili ko na gano'n ang ginawa niya sa nanay ko. Saka nga doon sa magnanana.
Galit naman ang tanging naramdaman ni Casey Lynn para sa kanyang ama nung malaman niya ang balitang wala na ang kanyang ina, mga kapatid at Lola Luz.
Nasaktan po. Sobrang nagalit po ako sa tatay ko. Sobra-sobra po talaga. Lalabas na po kami ng ospital. Kinausap po ako ng psychiatrist. Pinaliwanag gano'n. Kung hindi po daw po ako nagtataka na hindi siya nadalaw sa ospital. Yung mga ganun po, yung kung pinaparating na na wala na po ganun.
Para sa mga kaanak ni Florinda, bukod sa pagkalango ni Cecilio sa alak, posibleng may malalim na dahilan si Cecilio para magawa niya sa sariling pamilya ang malagim na krimen.
Selos po kasi yung tatay ko dun. Yung kapitbahay ko po kasi namin ay ano, nagpatulong po sa nanay ko nung na ipasok po siya sa trabaho kasi po regular po yung nanay ko. Tapos ayun po, syempre po, nung nakapasok na lagi po nagkakasabay sa jeep or umuwi, ganun. Tapos nakikita niya po, selos po siya. Binigyan niya po ng mali siya.
Bakit daw ginabi? Bakit daw ano? Eh kasi yun nung kasi kung magtrabaho yun talagang matindi ho. Talagang kulang lang eh. Hindi na halos matulog. At trabaho talaga iniintindi. Ang pangyari nga ho yun, yun, nagselos, may halo selos nga ho. Tapos so, di umalis ho yung lalaki. Nung umalis yung lalaki, uminom.
Bukod sa pagiging seloso, may posibilidad din daw na lulong sa droga si Cecilio na mga gabing maganap ang krimen.
May karga ho siya. Parang baga sa ho, parang nakaitis siya ng shabu. Hindi lang naman, kasi kung sa alak na lang ho yun, hindi naman mangyayari siguro yun eh. Kung hindi sa alak. Kasi ang pagkakasabi niya ho doon sa mga pulis eh, para daw naghuhukay lang siya ng ano eh, ng lupa. Parang may dumudukal sa lupa. Ay, ang matindi nga ho, yung nanay ko, eh, piko nga ho, itinira niya eh, sa sentido. Ay, hindi nga ho naka, natanggal yung ano eh, yung piko sa ulo eh. Doon na ho tinanggal ang ano sa morgue.
Paano hinarap ng paslit na si Casey ng katotohanang wala ng kanyang pamilya? Kaya ba niyang patawarin ang kasalanan ng amang may sanhi nito? Ikadalawamput-anim ng Nobyembre, isang araw matapos ang krimen, ganap na alas nuwebe ng gabi, dinakip ng Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit o Q C P D C I D U ang suspect na si Cecilio Mangalino sa bahay ng kanyang kaanak sa Tandang Sora, Quezon City. Agad naman siyang sumuko sa mga otoridad at nagbigay ng pahayag.
Nung personal ko siyang nakausap, ang sabi niya eh nawalan lang siya ng uh, ulirat. O ang sabi niya rin, parang nademonyuhan na rin daw siya, kaya niya nagawa. Pero nagsisisi naman daw siya eh. Pero huli na ang lahat eh.
Ayon sa salaysay ni Cecilio, nagdilim daw ang kanyang paningin sa asawa at biyenan matapos siyang bungangaan ng mga ito. Matinding kalasingan ang ikinatuwirang dahilan kaya niya nagawang pagsasaksakin ang kanyang anak. Pero para sa mga naulilang kaanak ni Florinda, hindi sila kumbinsido sa mga dahilan ni Cecilio sa nangyaring krimen.
Wala po. Hindi ko po talaga nakikita na nagsisisi siya. Minsan po kasi nakangiti pa. Pero minsan naman po eh, sobrang ano, parang nakakaawa yung mukha. Sobrang nagpapaawa, ganun. Lalo po nung una. Pero nung mga sumusunod na hearing na po, na, nangiti na po, ganun. Parang nangiinsulto.
Sinampahan ng kasong murder with double parricide at double frustrated parricide si Cecilio at kasalukuyang nakapiit sa Cavite Provincial Jail sa Trece Martires, Cavite. Sinubukan namin siyang kapanayamin, ngunit tumanggi siyang humarap sa aming kamera at isang maikling pahayag ang ipinarating niya sa amin. Inirekomenda naman ng Regional Trial Court ng Cavite na sumailalim sa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mga menor de edad na sina Casey Lynn at Chris May para makalimutan ang sinapit nilang trauma. Subalit mas pinili na lang ng mga kaanak ni Florinda na kupkupin ng mga bata.
Kahit ho, makita ko siya sa ano eh, hindi ko ho pinapansin eh. Kasi pag gusto ko nga, pag nakita ko, gusto ko nga, dukdukin ang mukha eh. <laughs> Sa ano nga ho, sa ginawa niya. Maaari nga lang, talagang gusto ko eh, pisilin ng pinong-pino eh. Kaya ho, pagka kami napunta ron, hindi ko na ho siya pinagpapapansin. Kasi nasa ho talaga loob ko eh, pag nakikita kong ginawa niya.
Ayoko na nga humakita yung pagmumukha noon eh. Yan sa ginawa sa mga kapatid ko, nanay ko.
Kasalukuyang dinidinig pa rin ang kasong pagpatay laban kay Cecilio at kahit nagdurusa na siya sa piitan ay hindi pa rin siya magawang patawarin ng mga anak.
May trauma ho. Lalo na ho yung panganay. Kinukuha nga ho yun ng D S W D, hindi ko binigay. Sabi ko, ba't kung ako ibibigay sa inyo? Eh, eto naman ho ako. Pamangkin, pamangkin ko ho yan. Maaari ba akong hayaan ko yan? Ako ho ako mag-aaduga dyan, <laughs> mag-aapalaki. Ayaw ho namin yan.
Hindi raw kayang hilumin ng panahon ang mapait na kasalanang dulot ng kanilang ama.
Sobrang lalim po talaga. As in, yung hindi mo po talaga makakalimutan. Dahil lang po talaga sa, ano, parang nakabakas na po talaga sa isipan namin yung ginawa niya. Hindi na po kayang malimutan.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa CrimeKlasik.